Sino ang maaaring uminom ng Diamond Glucosamine, Doktor? Kung ikaw ay higit sa edad na 35, gumawa ng mabigat na pisikal na paggawa, nagkaroon ng pagkabulok ng buto at nais na palakasin ang iyong mga buto at kasukasuan, dapat kang uminom ng Diamond Glucosamine araw-araw. Talagang from the age of 40 onwards, prone na ako sa bone and joint pain, lalo na sa cervical vertebrae area. Buti na lang nakabili ako ng Diamond Glucosamine. Pagkatapos ng pag-inom nito sa loob ng isang buwan, nawala na ang sakit ko. Salamat sa pagtitiwala sa Diamond Glucosamine, ang numero 1 na tableta ng Korea na tumutulong na lumikha ng joint fluid, maiwasan ang osteoporosis. Hangad ko ang iyong mabuting kalusugan at huwag kalimutang uminom ng Diamond Glucosamine araw-araw. Ako ay 61 taong gulang at umiinom ng Diamond Glucosamine. Nakumpirma ko na ang gamot ay napakabisa. Okay, ang Diamond Glucosamine ay nasa merkado sa loob ng 5 taon at nagagamit na ngayon sa mga pangunahing ospital sa Pilipinas at Korea. Pinagkakatiwalaan ng aming pangkat ng mga doktor. Ang produkto ay tumutulong sa pagpapagaling ng mga problemang nauugnay sa mga buto at kasukasuan. Ang mga matatanda lang ang pwedeng uminom ng Diamond Glucosamine, Doktor. Pagkatapos ng edad na 35, ang mga buto ay tumanda ng husto. Kaya kailangan mong uminom ng Diamond Glucosamine upang maiwasan ang mga sakit tulad ng osteoporosis at tuyong mga kasukasuan. Ang pag-iwas ay mas mabuti kaysa pagalingin. 5 days ko lang iniinom at nabawasan na ang sakit ko. Ang Diamond Glucosamine ay tunay na regalo mula sa Diyos. Madalas akong nakatanggap ng maraming magagandang feedback na tulad nito. May mga tao na nakakita ng malinaw na pagbuti sa kanilang mga buto at joint pain sa loob lamang ng 2 hanggang 3 araw. Ang Diamond Glucosamine ay FDA certified kaya ito ay napaka-epektibo.